Good morning mga idol. So andito pa rin tayo mga idol sa Bamboo Garden Resort located sa New Bataan, Davao de Oro.
Hmm. Ano ligo ko?
So aside sa swimming pool mga idol is meron din silang dito parang sapa idol o ilog mga idol na napakalinaw mga idol.
Oo.
Tingnan nyo mga idol oh.
Oo.
Medyo malakas-lakas din current ng tubig mga idol. So ayan, tingnan nyo mga idol, di ba? Ang ganda, ang linaw pa ng tubig.
Picture daw, maligo daw ako dong.
Ang lamig niyan mga idol.
Halika na. Na, na lang. Hindi, wala lang, ganito lang.
So ayan.
Ah, tama na.
Salamat nga pala sa nag-video kay Dodong Rin Rosel, siya ang nag-video nito.
Tarong ah, guni. Bye-bye.
So nagpa-video ko kay Dodong Rin Rosel mga idol para makita nyo kung gaano ka ganda maligo sa sapa o sa ilog mga idol.
Oo.
So ayan mga idol, tingnan nyo mga idol. Ayun ako. Gusto ko sa kaso natakot ako dun mga idol sa papunta doon kasi medyo malalim. Ayan po. Thank you so much for watching guys. Ayan po mga idol, thank you so much. Ayan, no? Nahirapan si Rowel sa pag ano. Kasi medyo malakas-lakas talaga mga idol yung current ng ano, baka maano ako. Ayan, ayan po, ayan na lang. Sige, try nga, try ka nga mag ano. Try ka nga dyan magligo. Kaso pag ano dyan mga idol is na nabutangan og akong dalunggan og tubig na ayan oh, tingnan nyo mga idol oh. Parang akong nabungol niyan mga idol kasi yung tubig is puno na nandyan, pumasok sa ano ko, sa dalunggan. Pumasok sa dalunggan. So ayan mga idol, ayan. Tama na, tama na yan mga idol kasi ano, uh, bungol na dito mga idol ba. So tingnan niyo mga idol, oh. Hirap kaya tanggalin yung tubig na sa ano, tinga. Ayan, thank you so much for watching guys. Don't skip ads mga idol. Salamat nga pala sa pag panonood. Thank you so much for watching guys. Don't forget to follow, like, and share. Bye-bye. Love you all. See you in my next video.